Grabe guys, ang lakas ng ulan guys. Oh. Zero visibility. Grabe. Grabe. Ang tigil yung ulan. Lakas pa ng hangin.
Ayan guys, oh, dito na lang kami nakabili sa taas guys. May lumikas guys.
Wala guys. <laughs> Yan yung sitwasyon namin ngayon dito. Dito kami sa bubong.
Ayan,
Wala makabili ng bigas, dilata, kung ano na lang mabili.
Hindi kami naka-ready guys.
Wala, hindi nakahanda kagabi. Grabe. Hindi namin
Hindi namin expect. Sa second floor guys, ano na lang.
<laughs> Dalawang baitang na lang, abuti na. Buti may tindahan dyan, oh. Yan yung butas na yan. Yan. Kaya nakabili kami ng pagkain. Kung ano lang ang nabili namin. Basta lang may mga ano. Yan ah, sila oh. Galing sa kabila to. Ayan, tumawid lang dito para makabili. Dito tayo sa ano, kalsada. Ayan ya guys oh, grabe. Parang ilog na yung kalsada. Oh, doon oh, ang daming naka-stranded doon oh. Ano, may nirescue doon sa may De Los Santos Hospital oh.
Papasok kaya? Papasok?
Grabe. Yan oh. Yung doon banda yung kawawa doon sa may ilog. Kaya mahirap na ma-rescue doon. Ayan, sana titigil na to guys para ano. Kasi yung ano namin, dalawang baitang na lang, aabuti na. Ayan guys, bumaba na. Ayan, itong ano na yan, baitang na yan, may tubig yan eh. Ayan, bumaba na. Sana tuloy-tuloy na to. Wala na yung ulan, sana tuloy-tuloy na. Ayan guys, bumaba na. Mag alas 9 na ng gabi.
Nilalamig na ako.
Kanina dito. Ay, ito nga, ano na to. Ito mababa na. Ngayon, walang ilaw. Shutdown lahat guys. Grabe, ang dilim. Init. Grabe. Kawawa yung mga Junakis. Lupit ni Carina eh. Lupit ni Carina. Parang habagat din, parang Ondoy din si Carina. Tindi ng pinsala din. Grabe.
Tsaka biglaan.